Okay. Kuya, ah, tanong ko lang, araw ng Biyernes ngayon na uh, nasuswimming kayo, di ba?
Apo.
So, ang sarap ng picnic nyo, ah. Nagdala talaga kayo ng sariling lutuan.
Siyempre po.
Ano pangalan nyo, kuya?
Badong po.
Ayan, si Sir Badong. Si Sir naman. Yan, si Sir Joe Marie at saka sa kanyang kasama. Kayo, Sir. Pangalan niyo, Sir? Ayun, oh. Meron pa silang nala, ihaw-ihaw. Dala talaga sila ng ihaw.
Mang Inasal po yan.
Mang Inasal.
Recipe ng Mang Inasal.
Arif, ganda ng ano, sir, ganda ng ihawan niyo, ah. Gawa sa ano ah.
Kawayan lang.
Ah, kawayan dito.
Kawayan, pulot-pulot lang po dyan.
Oo, marami dito. Ito naman ang kanyang mga niluluto na mga hotdog.
Ayan po, maestro po namin. Hotdog.
Ito si Kuya. Kuya.
Kuya Dennis po.
Ayun si Kuya Dennis. Sinuto na ba Kuya yung niluluto mo na hotdog?
Mala Malapit na po. Konti na lang.
Ah, ang dami naman yan.
Makakain na.
Baka pwedeng kumakahingi ba dyan, Kuya?
Sige po.
<laughs> Yeah, pwede, pwede.
Kuha lang po kayo.
<laughs> So, ayun, ang lalaki ng hotdog, oh.
Isa lang. Po kayo. Ito po.
Yun. So, ang kanilang mga kasama, yan si Sir, tsaka si Sir Ricardo.
Solid yan.
Ayan, si Ricardo Dalisay, nandito pala. Artista pala to.
Yun! Yan yung sa amin eh.
<laughs> Ayan, ayan. May kinakain siyang pandesal. Kung nahanap nyo sa ano, sa Batang Quiapo, andito si Ricardo Dalisay. Ayan. Yun, panoorin nyo siya sa mga kanyang kasama. Araw ngayon ng Biyernes at taong kasalukuyan twenty twenty-four, no? Uh, Semana Santa. So dito sila nag-outing dito sa Bitbit River. Kaya kayo-kayo lang?
Opo kami.
Ah, lima kayo. <laughs> Limang magkagrupo.
Sa doon eh. Mga eh, ang
Ayun, si ate kumakain na, oh. So ano, taga saan kayo, kuya?
Ano po?
Sir Dennis. Saan kayo? Taga saan kayo?
Taga-Balagtas.
Balagtas, Bulacan.
Opo.
Ayan, sa Balagtas, Bulacan, uh, the Rising City ng Bulacan. So, nandito sila ngayon, ah, uh, kasalukuyang maliligo. Nakaligo na ba kayo, kuya?
Di pa po, nagluluto pa lang para may lakas po pag lumangoy. Pag nag-dive.
Ayun! Oo, kukuha ng lakas, ano?
Wow naman!
<laughs> Mahirap nga naman kumain, sir, ng gutom, no? Ayun, si Sir Ricardo.
Kakaskasan.
Oo.
Sir Dennis, oh.
So, may kanin na kayo dyan?
Meron na po, nakasaing na kami.
Oy, iyon, oh.
Ano na, yun.
So, ah, sos, ayan guys.
Yan.
Wow!
Ayun, may kanin na dala si ano, si Sir Ricardo. Si Sir naman, nag-iihaw dito ng kanyang inihaw na mang inasal.
Pinalagyan ng food color eh. Java rice sana.
Ayan, mang inasal o manok.
Own recipe yan, own recipe. Recipe, oh. Hey! Yan, oh.
Ayun, may recipe pa, nilalagyan, oh.
Barbecue sauce, oh.
So, ang ganda ng uh, mga picnic nila Sir dito. Si Sir, kumakain na. Luto na yung hotdog.
Minsan lang po mapagbakasyon eh.
Oo.
Busy po sa work.
Lunes, sir, may pasok na.
Meron ng pasok. Kaya kami mag-enjoy na talaga.
Ayun.
Po kami.
Oo. So, ayan, ang si Sir at saka si Sir Ricardo. Sir, bakit pandesal inuna mo? Dapat may kape.
Ayun, <laughs> si Sir Ricardo. So, si Sir Dennis, kanina pa niya hinahalo ang kanyang nilulutong.
Hotdog, yun. Lumalaki na po yung hotdog ko.
Oh, ayun! <laughs> Sir, alam ko, pag ginagalaw kasi sir yung hotdog, alam mo yung hotdog, pag ginagalaw, lumalaki, di ba?
Unti-unti na lumalaki. Lumalaki. Mm. Opo, opo. Matigas ito, matigas na. Oh. Luto na.
Ma- matigas na.
Luto na.
Oo. <laughs> Ayun, ayun si, <laughs> ayun si Sir Dennis.
Angoy na lang. Aamuin.
Sir, buti hindi mo siya hinahawakan. In- Kinukot, ano, ano? Anong tawag niyan? Kubyertos niyo, ano, anong kubyertos yan? Plastic?
Mm, sa Pasandok ng kanin.
Ah, pasandok ng kanin.
Boy Scout kami dati, kaya ano, madiskarte.
Oo. Buti sir, hindi kayo nagdiskarte ng kawayan na rin yung pinangahalo nyo. Katulad kay Sir Dennis. Ah, kay Sir ano?
Ito na lang, oh. Ano natin.
Ay, yun! <laughs> Sa kanya, medyo nabaliktad na kaya medyo luto na, sir, no? Malapit na yan, malapit na. So, ay oling. Ayun, ayun.
Sir, gusto nyo, kuha kayo.
Sige sir, okay lang. Thank you, sir. <laughs> So, ayan si Sir Dennis sa, sa kanyang mga kasama.
Badong po, badong.
Ah, Sir Badong. Si Sir, ulit, Sir Edward. Ah, ayan po, dito sila sa Bitbit River. So, madadaanan nyo dun yung Big T, ano?
Opo.
Ah, papuntang Bitbit River.
Opo.
Tapos, ah, nanggaling pa sila ng Balagtas, Bulacan. So, ito, lugar din to ng North Sagaray, Bulacan. Pag ang sinabi kasi sa Bulacan, isa yan, kasama yan sa Rising City, ang Bulacan. So, ayan guys, ah, discover nyo na lang dito sa Bitbit River. Kung gusto nyo rito mag-outing, punta lang kayo dito, pero ingat-ingat kayo sa biyahe pababa.
Opo, ma, tagilid eh.
Oo. Ka ano sir, nagmotor lang kayo sir?
Motor lang po.
Ah, bali lang motor kayo sir.
Dalawang motor, isang kotse po.
O yun oh, buti pa sir, nakakotse.
Opo.
Kaya apat ang gulong.
Dalawang motor, isang kotse.
Oh, ayan.
Pick up na. Siraan pa nga eh.
Ayan. Sir Ricardo, mukhang ready ka na maligo. <laughs> Si Sir Ricardo. So ito, ayan, luto na ng kanilang hotdog.
Kakain na lang.
Ayun. Ah, ayan na naman ngayon ang ano, lutong Pinoy.
Napaka-pwede.
Ang piniritong manok. Yan.
Yun. Yan.
So, na-marinate na yan, sir.
Lagyan natin yung sauce.
Sir Dennis, na-marinated na yan.
Marinated na ho. Marinated na. Marinated na po yan.
Ayun, oh.
May lemon, may lukbati, may turmeric.
May turmeric. Ah.
Halo. Sir, hotdog, sir.
Ayan, si sir. Bibigyan ako ng hotdog. Sir, yung hotdog mo, parang lumambot yata nung hindi na nahawakan ni Sir Dennis.
Pag hindi nagiinit, lumalambot.
Pag hindi po kasi nahawakan, ang, ang hotdog lumalambot.
Ayun.
Kailangan po lagi nahawakan.
<laughs> O, kailangan lagi nahawakan, no? Para tumitigas ang hotdog. <laughs> Ayun. So, ayan guys, uh, thank you very much. Maraming salamat dito sa grupo nila Sir Dennis, Sir Badong, at saka si Sir ano?
Badong po. Ricardo po.
Ayan, si Sir Benedict. Ayan, Sir Edward. Thank you sa inyo guys.
Sige po.
Uh, maraming salamat na lang.
Subscribe kaya, subscribe.
Oh. Pakishare na lang and subscribe sa aking YouTube channel, ang Mike Smash Vlog. Ayan, thank you guys.
Thank you, bye-bye.